21 pa lamang si Amel nang mapilitang lumuwas mula sa probinsya ng Quezon patungong Maynila para maghanap ng trabaho. Bitbit ang isang backpack, dalawang t-shirt, at pangarap na makaluwas para sa mas magandang kinabukasan, napadpad siya sa isang squatter area sa Santa Mesa kung saan mura ang paupahan. Ang nakuha niyang kwartong inuupahan ay maliit, kasya lang ang foam, plastic na lamesa, at isang electric fan na humuhuni kapag gabi. Hindi siya nagreklamo. Ang mahalagay may matulugan at makakain. Ngunit isang gabi, habang naghahanap siya ng saksakan sa sulok ng dingding, napansin niya ang maliit na butas sa plywood, manipis, halos di mo mapapansin. Sa una'y binaliwala niya, pero dahil sa pagkamausisa, napatingin siya at sinilip ito. Laking gulat niya nang makitang ang kabilang kwarto ay tinitirhan pala ng tatlong babaeng tila palaging gabi kung umalis at madaling araw na kung umuwi. Minsan, may kasama pa silang mga lalaking mukhang langgo o lasing. Isang gabi, sinilip ni Amel ang butas. Kitang-kita niya ang isang babaeng nakatapis lamang, bagong palaigo, habang inaayos ang kanyang make-up. Wala itong pakialam na kita ang hubog ng katawan, habang naglalakad-lakad sa kwarto. Mula noon, naging bisyo na ni Amel ang pagsilip tuwing gabi. Tila bang may kakaibang aliw sa kanyang pagiging tahimik at inosente. Makalipas ang ilang linggo, nalaman ni Amel sa isang kapitbahay na ang mga babae sa kabilang kwarto ay mga GRO sa isang beer house sa Cubao. Si Alma, ang pinakamatanda sa kanila, ay parang nanay-nanayan sa grupo. Si Trina, ang tahimik ngunit malanding gumalaw. At ang bunsong si Diane, na may 18 taon pa lang at bago sa trabaho. Habang lumilipas ang mga gabi, lalong lumalim ang pagkahumaling ni Amel sa mga ito. Hindi niya alam kung bakit. Siguro dahil sa kanyang pagiging birhen, o baka dahil sa tagal ng pagkakahiwalay sa tunay na babae. Ngunit di niya alam, matagal na rin pala siyang pinapansin ng mga babae sa kabilang kwarto. Napapansin nilang tila may liwanag sa butas. At isang gabi, nagpanggap si Diane na hindi niya alam na pinapanood siya. "Hoy, kuya, okay ba ang show?" Sabay kindat ni Alma habang nakatayo sa labas ng pintuan ni Amel. Nanlaki ang mata ni Amel. Nahuli siya. Nanginginig siya sa hiya. Di niya alam kung lalabas ba siya ng kwarto o itatago na lang ang sarili habang buhay. Ngunit laking gulat niya nang pumasok si Alma sa kwarto. Kasunod sina Trina at Diane, na parehong parang walang pakialam na pumasok sa loob. "Matagal ka na bang nanonood?" Tanong ni Trina, sabay lapit sa kanya. Hindi makasagot si Amel. Nanginginig ang tuhod, nangingilid ang pawis sa noo. Pero hindi galit ang mga babae. Sa halip, parang tuwang-tuwa pa sila. "Ano ka ba, virgin ka pa no?" Sabay tawa ni Diane. At sa gabing iyon, hindi na lang butas ang dumaan sa pagitan ng dingding. Dumaan na rin ang kanyang unang karanasan, isang gabing hindi niya kailanman malilimutan.
Simula noong gabing iyon, madalas na siyang inaanyayahan ng tatlo sa kabilang kwarto. Hindi lang dahil sa laman, kundi dahil naramdaman nilang si Amel ay may malinis na puso at malasakit, na bihira sa mga lalaking nakapaligid sa kanila. Ngunit habang tumatagal, unti-unti ring nahuhulog ang loob ni Amel kay Dayan. Siya man, hindi sigurado kung ito ba ay pag-ibig, o awa, o simpleng ligaya. Hanggang sa isang gabi, may dumating na lalaking may baril. At biglang magbabago ang takbo ng buhay ni Amel at ng mga GRO. Matapos ang gabing yon, tila naging parte na ng pang-araw-araw na buhay ni Amel ang pagtambay sa kabilang kwarto. Bagamat sa umpisa'y puro kalokohan at berwan, unti-unti na rin siyang naging tagapakinig ng kwento ng tatlong GRO, ang mga kalungkutan nila, ang galit nila sa mundo, at ang simpleng mga pangarap na tila napakalabo ng abutin. Si Dayan, ang pinakabata, ay madalas kwentuhan si Amel ng kanyang plano. Gusto kong makaipon, aniya habang nakahiga sa gilid ni Amel, para makapag-aral ulit. Ayoko dito habang buhay. Tumango lang si Amel. Hinaplos ang buhok ng dalaga, at sa loob niya, naramdaman ang kakaibang damdamin, pagmamalasakit na may kasamang kaba. Kasi alam niyang delikado ang mundong ginagalawan ni Dayan. Isang gabi, habang pauwi ang tatlo mula sa trabaho, napansin ni Amel ang isang itim na SUV na nakaparada malapit sa eskinita. May mga lalaking nakatayo roon, matitipuno, mukhang gwardya o tauhan. Tinitigan nila si Dayan ng masama. Diyan ka lang, bulong ng isa sa mga lalaki. May atraso ka pa kay Boss Gani. Pagkarinig ni Amel sa pangalan, napabalikwas siya ng tingin. Si Gani, ang sinasabing isa sa mga backer ng beer house, ang nagtutulak ng mga babae sa mga mayayamang kliyente. Kilala siya sa pagiging marahas. Amel, bulong ni Dayan ng gabing iyon habang nagkukubli sa kama, ayoko na. Natatakot ako. Ayoko nang bumalik bukas. At doon nagsimula ang desisyong magtago ni Dayan. Sa loob ng isang linggo, hindi na siya lumabas. Si Alma at Trina na lamang ang naglalakad paminsan sa beer house, ngunit laging takot at nagmamadali. Dahil sa pagliban ni Dayan, mas lalong lumalim ang samahan nila ni Amel. Sa bawat gabing magkasama sila sa maliit na silid, hindi lang katawan kundi puso na rin ang kanilang pinakikinggan. Umuusbong ang pagmamahalan sa gitna ng karimlan. Alam mo, Amel, ani Dayan habang nagkukulay ng kuko, ikaw lang ang lalaking hindi ako ginamit. Napangiti si Amel. Kasi hindi kita nakikita bilang laruan, Dayan. Tao ka, babae ka, at mahal na mahal kita. Tumingin si Dayan sa kanya, at sa gabing iyon, hindi na lang ito pisikal. Nagpakasasa sila sa init ng pagmamahal na may respeto, galang, at damdamin.
Para kay Amel, ito na ang simula ng panibagong buhay. At para kay Dayan, ito ang pag-asa. Ngunit ang kapayapaan ay hindi pang matagalan. Isang gabi, sinugod ng mga tauhan ni Gani ang squatter. Naghahanap sila ng babae, si Dayan. Nasaan siya? Sigaw ng isa habang sinisipa ang pintuan ni Alma. Nagkubli si Dayan sa ilalim ng kama ni Amel habang dumadagandong ang kalampag ng pinto. Hindi na nakatiis si Amel. Lumabas siya at hinarap ang lalaki. Wala na siya rito, matapang niyang sagot. Tangina mo, anong karapatan mong makialam? Sabay suntok ng lalaki. Natumba si Amel ngunit agad bumangon. Sa kabila ng takot, ipinakita niyang handa siyang ipaglaban si Dayan. Mabuti na lang, dumating ang ilang tanod at nagkagulo. Umalis ang mga tauhan ni Gani, ngunit may babala, babalik kami. Kinabukasan, nagdesisyon sina Amel at Dayan. Hindi na tayo ligtas dito, ani Dayan. Hindi ko na kayang maging dahilan para masaktan ka. Hindi kita iiwan, mariing sagot ni Amel. Nag-impake sila ng kaunti nilang gamit. Tinulungan sila ni Alma at Trina. Habang lumalakad papalayo sa squatter, tumingin si Dayan sa paligid, sa butas sa dingding na minsang naging daan ng isang lihim, na ngayon naging simula ng kanilang pag-ibig. Lumipat sila sa Bulacan, kung saan may kamag-anak si Amel. Nagtulungan sila sa maliit na karinderya. Si Dayan ay nagbenta ng kakanin, habang si Amel ay nagsimulang pumasok bilang helper sa isang hardware. Mula sa dating buhay na puno ng gabi, alak, at bisyo, nagbagong buhay si Dayan. Hindi naging madali, pero sa bawat araw na lumilipas, mas lalong tumitibay ang samahan nila. At minsang dumaan sila sa isang simbahan, tumigil si Dayan. Tumingin kay Amel. Handa ka na bang gawing formal to? Ngumiti si Amel. Hinawakan ang kamay ng babae. Oo. Simula noong sinilip kita sa butas ng dingding, alam kong ikaw ang gusto kong pagmasdan habang buhay.